Ni Tatay Digong, matitigil lahat ng ito if Mr. Marcos will be on top of the situation. But we believe, I believe personally, the levers of power, yung pag-exercise ng poder niya bilang Pangulo, ay hindi niya nagagamit ng tama. So, I agree in some way nang binanggit ni Pangulong Duterte sa kanyang press briefing that we have now a fractured government. Ako, mas i-elevate ko. We are now into the direction of failure of governance. The President is the primary and principal accountable element in the authority of government kapag nagkaroon ng failure or collapse of governance. Walang ibang sisisihin kasi pinili niya na maging pangulo ng bansa. Sa simpleng bagay, mag-usap sila. Magpatawag siya ng political dialogue. Kausapin niya rin si Pangulong Duterte. Walang mawawala dito kapag lumuba ng lumuba ang hidwaang politikal sa pagitan ng Marcos Romualdez faction at ng mga Duterte, ang unang tatamaan nito ay pagsambulat ng krisis sa ekonomiya. And we are feeling it right now. At pangalawa, nakikinabang dito mga grupong pinanggalingan ko. When there is chaos under heaven, everything that is under chaos is favorable for revolution. Maoist doctrine yan. Alam ni France Castro yan. Alam nila yan. I've been there. Kilala ko sila. So pag may kaguluhan, gustong-gusto nila. Kasi magkakaroon sila ng relevance na magkaroon muli ng agitation sa tao. So hindi kami papayag dyan. At nananawagan ng taong bayan, let Marcos be the true leader. And we know na yun ang pinaka-problem natin. When governance becomes in the direction towards collapse and failure of governance, the president is the principal accountable authority in government.
Ka Eric,
Ka Eric, sorry.
Ka Eric, you mean to say, pwede pang maayos ang lahat na ito kung mag-uusap-usap ang ating mga lider?
Dapat at kailangan nilang gawin sapagkat above anything in their political conflict, nakasalalay dito ang mamamayan, ang interes ng sambayanan. Right now, we are suffering never seen before verge of collapse of economic situation at pwedeng sumambulat ito. Yun ang nakakatakot.
You mean to say, Ka Eric, pwede pang maging magkaibigan muli ang ating Pangulo, pangalawang Pangulo?
Not necessarily magkaibigan, but they can be politically civil and at the same time professional in their dealings as the primary leaders of the government. It will be for the best interest of the country kapag nag-political dialogue sila. Pero hindi mapipigilan na kapag Mr. Marcos will renege or will miss out the opportunity for him to prove that he is capable as the leader and president, ay malamang po papunta ito sa pagpapatalsik sa kanya. Hindi natin mapagtatakda. We cannot determine kailan mangyayari yon. But there are groups already calling for his resignation. And because of that, nakikita natin na umiinit lalo ang political rivalry and conflict. There is no other way but to have a political dialogue.
Ka Eric, ito pong ating pagsasama-sama ito, masusundan pa ho ba ito? Lalo na't mukhang hindi pa ho sa ngayon mangyayari yung magandang dialogue sana para po maayos yung hidwaan.
Definitely, kasi may mga Nagtitipon-tipon ng mga sektor, we have monitored already, who are about to come to EDSA now in order to stand up beyond political affiliations and political colors. And they're calling now against corruption, against abuse of power. Hindi naman maipagkakaila eh. Mas si Martin Romualdez ang nag-aakto na presidente most of the time. And more often, siya ang nakakagamit ng poder at kapangyarihan at pondo ng gobyerno kaysa kay Bongbong Marcos. That is a big question because Martin Romualdez does not have the sovereign authority granted by the people. That is usurpation. Kaya nga kung mayroong de jure president, sabi ng mga taong bayan, mayroong de facto pala. At ito si Martin Romualdez. At ito ay nakikita natin kung bakit ang Duterte political faction have become intense rivals because of the abuses. At hindi natin na maipagkakaila na nagagamit talaga ang institutions of democratic power like Congress to become an instrument of political operations.
Ka Eric, kanina, paulit ko lamang po, meron kayong medyo pakiusap kasi nililinis po ninyo, no, yung mga kalat po na iiwan at pinagtitipon-tipon po ninyo doon sa may lugar po doon. Ano ba yung panawagan po ninyo sa MMDA?
Oh, kasi po ang MMDA, sila po ang immediate government service agency dito sa area sa pangangalaga ng kalinisan at trapiko dito sa paligid ng area ng Metro Manila, lalo na sa EDSA. Magdadalawang araw na po na hindi kinukuha ang mga basura because we have a policy here, nagvoluntary kami na magkaroon ng clean as you go. Pagsusumikapan naming linisin ang lugar para maging disiplinado at responsable kami. Pero hindi namin kaya na kami mag-dispose ng mga naipon na basura. So we are calling on MMDA through this channel interview ninyo na kung pwede po ay tulungan kami na malinis ang lugar kasi nagtitipon-tipon kami sa EDSA hindi para manawagan ng pag-aalsa, kundi para magkaisa at para i-reforma at baguhin ang mga maling nangyayari sa ating pamahalaan, especially ang matinding hidwaang politikal ng ating mga leaders.
Ka Eric, kamusta naman po yung ating pakikipag-usap dito po sa pamunuan ng simbahan at saka po sa PNP po na nakabantay rin po sa paligid?
Ang PNP, I think, oo, I think wala naman silang commitment na hindi kami di-disperse.
Maayos naman po ba?
Pero wala naman silang pagpapahintulot na i-occupy namin ang front area ng EDSA.
Oh.
So, parang tacit o pasimplihan, may pagkakaunawaan na maging mapayapa, maging maayos, at huwag kami humarang sa EDSA na main highway, mukhang magkakaroon ng tinatawag na maximum tolerance. On the part of the parish leadership, we are appreciative na mula pa kahapon ay hindi nila kami pinapaalis. Basta ang kalinisan at ang kapanatagan at ang mapayapa at matahimik na panawagan sa pagtitipon ay observe namin.
At kaya naman po pala yung ganitong maayos na sistema po sa
Yes, ang maganda dito kasi nabuhay muli ang mga indicators ng diwa ng bayanihan. Wala kaming pondo dito, pero tuloy-tuloy ang pag-agos ng tulong voluntaryo. Tubig, nilagang saging, nilagang itlog, at hindi namin kilala ang mga tao. Nakikita natin, ibig sabihin, they may not be physically directly in the rally area or at the vigil site, but yung kanilang simpatya, nagpapakita that they are aware something is terribly wrong with our country right now.
Ka Eric, ngayon po nandito tayo sa EDSA. Are we going to expect the same kind of pagtitipon sa iba-ibang lugar ng sa ibang bansa, sa bansa?
May mga nagpaabot na po sa akin ng mga dating mga former rebels din at former cadre that they are organizing similar actions that will hold accountable the government na itigil itong maruming laro sa politika at magkaroon ng tinatawag na political dialogue so that the interests of the people will be protected. Yes, sa major key cities we're expecting in the next few days. But I think dito sa Metro Manila, ito kasing pinakasentro ng politika at ekonomiya. So understandable kung bakit EDSA. Yung kanyang cultural value at ang kanyang historical symbolism ay hindi matatawaran. Kaya nandito kami. It's not because of the number, but it's because of the message and the significant value na muling nabuhay ang pagmamahal ng tao at ang kanilang pag-aruga sa demokrasya at sa tamang pamamahala. Muling nakikita dito sa unti-unting pagtitipon ng mamamayan voluntarily sa mapayapang pagtitipon sa EDSA.
Ka Eric, salamat po.
Eric po, pinawisan po kayo ulit.
Thank you.
Diyos ko po.
Tubig ulit, Ka Eric.
Okay lang.
Tubig, tubig po ulit.
<laughs>
Ay, thank you.
Thank you po, salamat po.
Ay, bukas na dito ulit.
Oo.
Ay,
Oo, tonight baka mag-overnight ako.
wala po.
Ah, okay, nagbayad.
And then bukas, para magkaroon ng dialogue, at least makausap namin ng rebels.
Ay, wala bang ano? Wala bang sa ano si Musa bumisita?
I think kahapon nag-visit ang mga staff. And may sinabi sila na just make sure that the gathering will be peaceful, walang panawagan ng inciting to sedition type, mga agitation na po to go to the street. Hindi rin nagpakilala yung staff, but I think isa sa mga staff niya that they are observing this. And I think everything will be put into place. Sabihin ni Marcos, let's talk. Kalmahin niya ang pinsan niya, and then mamuno siya ng tama. At sa tingin ko, people will appreciate him more rather than magsukatan sila ng tapang at galing.
Ang ganda ng statement. Ka Eric, thank you.
Thank you. Salamat lang.
Thank you po.
Ay, susunod po.
Pagod.
Excuse me po.
Salamat.
Opo. May boses pa po. Thank you po. Thank you po.
Salamat, salamat.
Palabas. Bias.